Hello guys, good morning. Yan, nandito tayo sa aking munting hardin. Munting hardin. Ayan ang ating kamatis. Ayan. Bubot pa lang siya pero ang laki. Ayan. Ito ang aking mga tanim na kamatis. Ayan. Ayan, ito naman sili, siling pangpaksiw. Ayan, yan siling pangpaksiw. Ayan, may mga kamatis pa dyan. Ayun, oh, maliit. May bunga na siya. May bunga na siya kapira, dalawang piraso. Na ano kasi ito siya sa init, guys. Tapos ito isa. Ayan. Ayan, tapos ito yung ating sili. Ayan, namumula ang ating sili. Kompleto recados tayo dito. Ayan, tapos ito, mga kamatis, hinog na yung kamatis. Ayan, pwede na siyang harvest. Marami na tayo nakuhang kamatis dito. Ayan ang ating siling labuyo. Ayan. Ito yung siling pangpaksiw. Ayan. Ito, siling pangpaksiw. Tapos, ayan. May sili tayong pangpaksiw. Ayan. Hindi pa siya pwede kasi parang baby pa lang. Baby pa lang. Ayan. Tapos ang ating tanglad. Ayan ang ating tanglad. Tapos ayan, sili uli. Ayan, sili uli yan guys. Ang ating tanglad. Ayan, ang ating tanglad. Ang ating tanglad. Ayan, mga sili yan. Ito may hinog na rin, oh. Ayan, yung iba naman namumulaklak pa lang. Tapos, ayan, may pinya. Isang pinya tayo. <laughs> Yan lang yung ating pinya. Tapos ito, ano to? Nawala. Ang ating malunggay, baw. Yan, ang dami ating malunggay dito. Ayan. Ang ating malunggay. Itong namumulaklak na to guys. Ayan, sili uli yan. Ayan, ang ating sili. Ang dami na nating nakuha ditong sili. Ayan. Nakaraan, puro hinog na. Ngayon, namumulaklak na naman siya. Mamumunga na naman siya. May natira pa, oh. Siling pula. Ayan.
Tapos, ayan, may ano tayo dyan. Tawag niyang gulay na yan, alugbati. Ayan. Ah, may nagtatago pa, oh, hindi nakasama sa pagpitas namin. Ayan. Ito ang ating alugbati. Ayan. Ito yung minarkot ko na malaking bayabas. Ayan. Buhay naman siya. Pero hindi ko alam kung may ano ba to siya. Ugat? Ugat ba yun? Oo. Hindi ko alam kung may ugat na yan. Oh, what's that? Oh my God. Yung ano, yung tinanim kong mangga. Ayan, buhay na si Mangga Tot. Ay, kailangan natin yan ilipat mamayang hapon. Ang dami kong tinanim na mangga. May apple mango, may Indian, ay, Indian mango, hindi ako nagtanim. Yung Davao na mangga, yan, nagtanim tayo. Ayan ang ating alugbati, gumapang na sa ating malunggay. Ayan. Ayan. Ang dami nating malunggay. Ayan. Pagdating naman dito guys, ayan. Namumulaklak ang ating kamatis. Ayan ang ating kamatis. Ayan. Kamatis uli. Ayan ang ating kamatis. Ito ang maraming bunga. Dami-dami niyang bunga. Thank you, Lord. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Yung iba maliliit pa lang, oh. Ito maliliit. Lalaki pa yan, guys, eh. Lalaki pa yan. Dami ang bunga. Marami siyang bulaklak. Namumulaklak pa siya. Ayan, ayan, ayan. Ah. Tapos ang ating talbos na kamote. Ayan, kompleto rekados tayo guys. May talbos pa tayo. Dito may talbos din dito. Ayan. Ang tataba ng ating talbos ng kamote. Red at saka green. <laughs> Red at saka green. Tapos ayan, ang daming alugbati. Ayan lang. Ayan, namumulaklak na uli ang ating sili. Tapos mayroon pa tayong hindi nakuha, oh. Nung nakaraang araw kasi hinarbis ko lahat ng pula. Ayun, nung matanggalan siya, ayan, namumulaklak na naman siya, guys. Ayan. Kailangan na naman natin kunin yung mga hinog sa puno para tutubuan ulit siya ng bunga. O, diba?
Ito guys, kaha-harvest lang namin. Ayan. Nakita mo may mga parang puti-puti siya. Ayan, mamumulaklak pa lang siya. Tapos naglalagas yung dahon niya sa sobrang init. Pero ito ba nga bagong tubo na yan. Ayan, mga bagong tubo. Tapos dito. Ayan, maliliit na dahon, oh, mga bagong tubo. Tapos ito, namumulaklak siya. Ayan. Natanggal, na-harvest ko na yung ano yan, bunga. Ayan, bulaklak naman. Pagkatapos niyan, mamumunga na naman yan. Ayan, oh, ang dami. Mamumulaklak na uli siya. Ayan, dami tong puno ng sili, guys. Ayan. Puro yan sili. Kawawa tong ano ko, lemon. May nakita akong caterpillar. Ay, ubos ang dahon ng lemon. Ang ganda na sana niyan. Wala, inubos, kinain. Ayan, mayroon pa, oh. Ayun. Mayroon na naman. Kahapon, sobrang laki ang nakuha ko. Ayan. Ang ating lemon. Ayan. Ay, kalamansi ito, kalamansi. Tapos ito, lemon. Ayan, lemon. Tapos yung bayabas ko, hindi pa tumubo. Ito guys, tinry ko yung buto ng mansanas. Ayan, tumubo siya guys, oh. Sana mabuhay. Mabuhay ka. Mabuhay ka. Di ba? Tapos ayan, oh, may maliit pa. Ayan. Patubo pa lang yung maliit, no? Kita niyo siya. Yan. Yan. Yan, yan, yan. Mansanas yan. Thank you for watching.